So, hello po. Uh, para sa video guide na ini, ang gusto nindong gibuhon kunwari ay so pinadarang uh, template or pre-filled T F C A kan district nurse nindo ay muya nindong uh, magpuon na lang sa sarong uh, blankong template o di naman kaya uh, garo gusto nindong i-disregard na lang itong mga data duman in such a way na muya nindong magpuon sa tagsararo mo ng section. Tapos, uh, magakolekta kamo ki mga soft copies kan mga uh, master list kan kada uh, grade level hali sa class advisors. And then, so data duman, yun na lang ang ilalaag nindo o ililipat nindo pasaro-saro. Ngani, makuha nindo sa tamang sectioning, sa tamang number of sections, so updated uh, names kan mga learners per uh, grade level, and so on. So, ano po, paano ba nindo ito gigibuhon? So, for example, ang pangaran kan uh, school nindo ay Alpha Central School. Okay? So, open ta ang file kan Al- Alpha Central School and uh, sa ngunyan, uh, igwa pa kamong mga laog dyan. Okay? Ta kasi mga pre-filled pa kunwari inihali sa district nurse nindo. So, again, sabi ta, muya nindo mapuong kamo sa tagsararo lang ko ng grade level. Tangani, so tamang sectioning na lang, magtagaad na lang kamo ngani makuan, maulit nindo sa tamang sectioning. Okay? So, ano ang gigibuhon nindo? Ang inot na gibuhon po nindo ay ang mga extra section sheets digde, kay po mo na nindong i-delete. Okay? Kasi mo yan nindo, tagsararo lang per grade level, di ba? So, ayan. So, ma-delete muna kita. So, gibuhon nindo, i-select nindo so section sheet, tapos delete sheet lang nindo. Okay? I-delete sheet nindo hanggang sa ang matada na lang ay so may dash one. Okay? Delete na ini, taduwa siya, di ba? Sa grade five. Okay? Sa grade four, tulo siya. So, i-delete sa section three, section two, and then sa grade three, tulo man siya. I-delete sa section three. Bako clear ha, delete lang sheet. Tapos, section two, i-delete naman. Okay, so, saro na sa natada, section one kan grade three. Ini mga color yellow, duwang yellow, so i-delete sa section two. Okay?
Digdi naman, uh, section three, di-delete ta. And then section uh, two kan grade one. Okay. Sa grade, uh, sa kinder, I mean, igwang apat na sections para ma-retain lang ini. Uh, section one, i-delete ta. So, sections two, three, and four. So, highlight lang nito. Click lang nito ang muya nindong i-delete na uh, section sheet and then click delete sheet. Okay? Ayan. So, na-discuss ta na sa previous videos. So, i-apply ta na ngayon. Sa ngunyan, igawa ka na lang tagsararong section. So, ang muya mo, again, mapuong ka sa blanco. So, para maging blanco yon, ano, ano sinabi ta sa previous uh, video guide, i-clear na nindo yan. Okay? I-clear na nindo. Yan. So, clearing na kita ngunyan kan mga laog kan kada section. Okay. Ngayon, clear na siya gabos. As nailing na nindo yan, clear na. I-save na nindo ang file. So, igwa na kamong blankong template or blankong T F C A. So, ang muya na nindo ngunyan ay sa mga pinadarakan kada grade level, ililipat na nindo digdi ngani maulit nindo sa kada section. Okay, so number of sections. And then sa mga updated list of names. So, ano ang inot nagigibo nindo duman sa mga pinagpadara sa indo kan mga class advisors? So, dapat po, ang sa indong mga files ay naka-arrange na po. For example, ilalaag nindo sinda sa sarong folder nga hindi ka mo malibong. Tanganing organize ang mga files nindo. Sa mahiling dito digdi ngunyan, nagibo ako mga folders from kinder hanggang grade six. So, uh, igwang G one, G two, G three, G four, G five hanggang grade six. Okay. Hindi ko na ngayon rinalaag sa mga uh, hali, kunwari sa pinadala ng mga class advisors. So, mga para sa kinder, nilaag ko sa kinder folder. Yan na siya. Pinag-rename ko na siya. So, nilaag ko na lang K one, K two. So, sa ngunyan, posible ang ipadara halimbawa sa indo ay nakasave sa Excel file. O pwede man nakasave sa uh, Microsoft Word file. Depende yan. Ang importante lang po dyan ay ma-organize nindo. Nga hindi ka mo malibong. No? So, so pinadara ngaya ini ni Missus De La Cruz ngaya. O, yeah, si Missus De La Cruz ngaya, advisor ngaya kan K one. Dahil nando lag di Missus De La Cruz. Lag na lang nindo K one. Ngani, pag malipat ka mo at yan, okay, duman sa T F C A, madali na po nindong masusog. Okay? Uh, madali na nindong masusog. So, uh, so K one yan, dig, dig din nindo ilalag. Okay? So, K two, et cetera. So, ngayon, uh, bukod sa pag-arrange kan mga files, sa uh, paglaog kan mga files sa uh, folder, Uh, mas magayon man po na maglaag kamo ki siring kaini. So, itatali nindo. Halimbawa, so mga sinabit niya sa kuyang final uh, master list ay pira ngayang kinder. So, bibilangon nindo yan. Pira yan gabos, sampulo. So, itatali nindo sampulo ngayang kinder. Okay? How about nga tabi so sa grade one? Pira ngayang sinabit sa kuya. Kaya, bibilangon man nindo yan. Ay, lima ngaya. O, di lima. So, final na po ining ko niyan, ha? Sectioning and final list na. Grade two ngaya, pira ngaya ang pigpadara sa kuya. Bilangon ko daw ngaya. Ah, pito. Ayan. So, malag man kamo pito para sa grade two. How about sa grade three? Okay, bibilangon nindo. Pira ngayan, anom. O, ilag man nindo digdi anom. O, guide man sana nindo ini atyan. Para at least pag ma-add na kamo ki sheets, then na kamo mabalik digdi. Okay? Di naman kaya kung abo nindo, isurat na lang nindo. Okay, sa papel. Pwede man. So, sa grade four, pira yan, lima. So, ilalag man nindo digdi lima. How about sa grade five? Pira sa grade five nga nagsabit sa imo, ilingon taman. Walo. Okay, lag man nindo digdi walo. Okay. Okay, sa grade six naman, finally sa grade six, pira nga nagsabit sa kuya, ah, lima ngaya, lima. Okay. Ano na nguyan ang purpose kay intig paralistata? Ang purpose na po kayan ay kapag inopen na nindo sa T F C A, sa ngunyan, tagsararo pa lang yan, di ba? So, pinag-cover ta na po sa previous video guide kung paano mag-add ki sheets. So, sa ngunyan, mag-a-add na kamo ki sheets. Ini na ang final sections, okay? Sa kinder, sampulong section. So, paano kamo ma-add ki ten uh, kinder sheets digdi? Uh, ipipindot lang nindo ining letter K nin siyam na beses. Ngata ngaya ta siyam, sampulo baga ngayan. Siyempre, siyam na beses po kasi igwa na kamong sarong nakalaag. Okay, K dash one na yan, okay? Para makumpleto sa sampulo, mapindot kamo ki siyam na beses kasi nine plus one equals ten, di ba? So, yon. So, sampulong beses kamo mapindot kan K sheet, uh, K button, I mean. Okay. one, two, so grade three na yon. three, uh, grade, igwa ng grade three. Uh, section four na pala niyan. So, section four, section five, section six, section seven, section eight, section nine, section ten. Okay. Tapos na kamo sa kinder. How about sa grade one? Pira nga yan? Lima. Oh. Sa ngunyan, igwa kang pirang grade one sheet ang igwa, saro pa sana. So, pirang beses ka mapindot kan number one button digdi, apat na beses kasi four plus one equals five. Yan. So, five sections ka, di ba? So, igwa ka ng saro. So, okay, uh, G one dash one, Uh, section two, section three, section four, section five. Okay. So, nag-add ka na kan sheets. Okay? Final na ini ha. Grade two ngaya, pito. So, anong na beses ka mapindot ka ining number two button? So, one, two, three, four, five, six. Oh, diba? Pito na yan. Section seven na yan. Okay? Halimbawa naman sa grade three, anom. So, limang beses ka mapindot kasi gawa ka ng section one. Okay, so one, two, three, four. Uh, apat na beses pala. Kasi section, ay di, lima. Anom pala ng grade three. Okay, so, anom. Yan. Anom. Yan. So, anom na. Kompleto na. Sa grade four, pirang sections, lima. So, kaipuhan ka magpindot nin apat na beses. one, two, three, four. Hasta mahiling mo, dash five na dyan. Okay. Sa grades uh, five, pira, walo. So, pitong beses ka mapindot kan number, uh, kan uh, button five. Okay, so one, two, three, four, five, six, seven. May dash eight na yan. Kompleto ka na. How about sa grade six? Lima. So, igwa ka ng saro, apat na beses ka na lang mapindot kaini. So, one, two, three, four. Okay, so, lima. So, ayan. Kompleto na yon. Set aside mo na yan. Listahan mo. Okay? So, sa ngunyan, zero pa po yan kasi mga blanco pa sinda. Ah, digdi na ma, ah, ma, ma, digdi na kamo malipat kan mga hali sa class advisor. So, halimbawa, sa K one, sa ina nindo ito kukuhahon. Madumang kamo sa folder kan kinder. Okay? Bubuksan nindo sa K one na hali sa class advisor. Bubuksan ta kunwari. Yan. Binuksan ta na. Kunwari, siring kaya ng hali sa class advisor. So, sa previous guides, pinag, uh, discuss ta naman po kung paano maglipat kan siring kaining dataset. So, gigibuhon nindo. Okay? I-highlight ka boss. Okay? Ma-right click kan mouse, copy. Okay? Maduman sa destination. C sixteen. Right click kan mouse, paste values. Ining may one, two, three. Yan. Tapos ka na sa kinder. Uh, malag ka na. Ano ngayon? Ano ngaya ito nga ni si Missus De La Cruz? Ah, kinder circle ngaya ito. Okay. Okay. Tapos sa baba, malag ka na. Missus, ah, halimbawa, Maria De La Cruz. O, yan. Halimbawa, si Maria De La Cruz ay, ano siya? Teacher one ba siya? Teacher two? O, lag na po nito din sa updated. Halimbawa, teacher two siya. Okay, sa lag na din to. Okay.
Yun ay para sa K one. So, gigibuhan na nindo, nakopya nindo sa values, di ba? So, tamang way kang paglipat. Iko-close na nindo inita kasi nala-, nalipat na nindo digdi. So, igwa ng laog so kinder kasi nalaga na nindo. So, maduma naman kamo sa K two. Bubuksan nindo sa K two digdi. Ang pinadara ngayon sa kuya ni Mister Uh, Santos ay naka-Word file. Parang problema. Ang importante po, yaraon sa mga impormasyon kan aki. Puon sa name, date of birth, weight, height, and sex. Okay? Dapat po so tama ng pagkaka, uh, ano ini, pagkaka-type. O, siring kayan. Okay? So, i-highlight na naman nindo sa mga files. So, mga data palan. Ma-right-click ka mo kan mouse and then copy. Pag duman nindo sa destination sa C sixteen, ma-right-click ka mo kan mouse. Ano ta sasabi sa previous video? Pipilion so nasa two O, ining nasa right. Yan. So, so nasa yaon digdi, mga values nalipat na digdi sa T F C A. Specifically sa K two sheet. Okay? Kada igwang progress, masave ka mo. Okay? Anong section ngaya ini? Ay, square ngaya ini. Section square. Okay, so balyuan naman nito ang section name. Sisay ngaya ini si Mister Santos. Okay? Halimbawa, Ricardo uh, A. Santos. Ayan. Teacher one niya si Sir. Okay, no problem. Ayan. So, tama na. Igawa ka ng K two. Kung nakopya mo na, ibig sabihin, nakopya mo na suhali kay Mister Santos, K two. Iko-close mo na yan. Madumang ka na ngunyan sa K three. Okay. K three. Ayan. So, ano ang K three? Ah, sinabmitan ngaya akong naka-Excel file. O, walang problema. Basta kukopya lang nito. So, mga impormasyon na kaipuhan ta, copy. Okay, ililipat sa K three, sa C sixteen. Right click. Okay, sorry, data na kopya. Copy, right click, paste values. Okay, yan ang may one, two, three. Okay, kasi Excel file siya. Okay, i-close ta na yan, nakopya ta na yan, di ba? O, sisay, ano ngayang, ano ko ang ngaya digdi, ano ngayang uh, uh, section name ka ini, halimbawa, mango. Malag na kamo dyan, malag na mga kamo digdi, o. Pedro ngaya, Pedro A. Penduco. Yan, teacher one yan, yan si Sir Pedro. Ayan, so igwa na kamo sa K three. So gigibuhon po nindo yan hanggang maubos nindo kada saro. The same process, okay, kang paglipat. Pag natapos na nindo gabos ng ang kinder, maduma naman kamo sa grade one. Okay? O.
Grade one hanggang sa maubos nindo hanggang sa grade six. Ngani po, organisado ang pag-ibo nito. So, dai na kamo digdi mapar, ay, so pinadara nga sa kuya nga sa grade one, si maburubalyo pa kamo kan mga, ano ini, kan mga pangaran kan learner kasi naiba na nga siyang section, di ba? So, kung mas madali po ang siring kay nung kaining uh, paagi para sa indo, then pwede po nindo ining gibuhon. So, ang suggestion ko lang po ay uh, mas magayon po na saro lang ang magibo kaini. Uh, yun nga lang, medyo uh, magiging uh, matrabaho kasi lalo na pag halimbawa dakulon na ki mga section. So, ang advantage man po kan saro sana ang magibo ta uh, kamo lang, kamong na-orient lang ang magibo ta por dahil aram na nindo ang gigibuhon. Kasi kung ipapasa-pasa ta po yan, halimbawa, ten sections sa kinder, o imagine mo, sampulong teachers ang makapot man dyan, ang ma-encode dyan. O, bako man po gabos ito na orienta, di ba? Okay, so baka dai ninda aram kung paano ang gibuhon digdi. Baka i-clear, i-clear pa ang mga sheets o kung ano pa man, di ba? So mas lalo lugod magkakaproblema. So mas maray na po na saro na lang ang magtrabaho. Nganing uh, organisado gabos. Okay? So siring man sana po ka ito ang gigibuhon nito. Siring pa lang ka ito ang gigibuhon nito. So tiyagaan lang po, makukuha man po tabi nito yan. Okay po? So thank you very much po sa pagdangog nindo.